Kasama ko ngayon si Ate Jen at papatuloy niya tayo sa kanyang solar-powered house.
Hmm. Ang gamit lang namin noong gasera sa car battery. At saka magpapakarga kami doon pa sa bayan. Tatawid pa kami ng ilog. Ito po yung solar lamp, Omni. Ayan po. Na
Lahat ng ilaw mo nakakonect sa battery.
Yes po. Kakabit lang po natin dito. Ayan, mag-charge na po yan. Tapos ito po ang ilaw.
Ah, galing!
Ayan. Nakakonect na po lahat yan dyan.
Nakatira si Ate Jen sa Sitio Ibayo, Dulong Bayan one sa San Mateo, Rizal. Walang linya ng kuryente sa lugar nila kaya ang main source ng electricity sa madaming kabahayan dito ay through solar power. Environment friendly to, renewable energy. Pero gusto nila to dahil matipid. Mag-iipon lang sila ng kuryente galing sa sikat ng araw at may libre na silang kuryente. Ano yung mga appliances mo na pinapaandar ng solar?
Ito po, solar T V, at saka solar fan, solar light.
One, two, three, four. Itong lahat na nakaandar?
Tapos, saka po dito sa banyo. Ayan po.
Ayan. Liwanag ah. Ah, meron din dito.
Ito po. O, yan po.
Ah, galing.
Mas makakatipid po kaysa po sa ano, kuryente na monthly, may babayaran ka. Tapos tuloy-tuloy pa, hindi pang magiging sa'yo. Eh, yan po kasi, pag fully paid ka na, iyon na po yan.
Meron ka ng unit ng sayo na.
Apo, yan po yung dalawang unit.
Five years nang naka-solar power si Ate Jen. Nalaman niya to nung dumating yung company na ate ko. Bumili siya ng solar sa kanila, five hundred fifty pesos hulugan weekly for eighteen months. Ngayon, may mga sarili na siyang unit ng solar at wala na siyang binabayaran para sa ilaw, T V at electric fan.
Ito naman, sir, mga ilaw lang po ang nandito, yun.
Ano ba?
Yan po. Puro ilaw siya.
Medyo malaking tipid nga talaga yan.
Opo, wala na kaming monthly na binabayaran. Kain na lang.
Na, saan yung panel? Solar panel.
Ala, nasa taas po.
Akitin ko ha. Gusto ko talaga makita ko yung itsura ng solar panels. Aakyat tayo sa bubong. Nakikita ko na.
Mm-mm.
Buwis buhay.
Buhay ka dyan, sir.
Ito. Ang dami ng solar panel at yan yung nagpapailaw at nagbibigay ng kuryente sa bahay nila. Hindi ka nawawala ng kuryente.
<laughs> Hindi naman po, kasi hindi naman po siya nalolobat.
Pero pag umuulan.
Alalay lang sa ano, sa paggamit.
Yun. Salamat Ate Jen ha.
Okay, thank you din po.
Uy, nakuryente ako.